Kung may banggaan ilang milya ang layo sa Bajo de Masinloc, sa katubigan malapit sa Ayungin Shoal naman, naulit ang habulan at harangan ng mga Coast Guard ng Pilipinas at China. Saksi si Mav Gonzales.
Ngayong taon lang, tuwing may resupply mission ang ating mga tropa sa Ayungin Shoal, naging tagpo ang pagsalubong, paghabol, panggigipit at pangaras ng China Coast Guard sa mga barko ng Philippine Coast Guard at mga vessel na may dalang supplies para sa mga sundalo natin sa nakasadsad na B R P Sierra Madre. Yan ay kahit nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Naulit ang pangaharang sa panibagong resupply mission ngayong araw. Kita sa video ng P C G ang kanilang barko sa kanan. Tila biglang nagmenor at huminto matapos hadlangan ng China Coast Guard. Halos magbanggaan na nga sila habang nakapaligid ang mga barko ng Chinese Maritime Militia. Kita rin sa tweet ng security analyst na si Ray Powell ang aktibidad ng China. Batay sa gamit niyang automatic identification system, nakabuntot ang China Coast Guard sa resupply mission mula sa Sabina Shoal. Nakapaligid naman sa Ayungin Shoal para magsilbing blockade ang maritime militia vessels ng China na galing Mischief Reef. Pasado alauna ng hapon, nakapasok sa loob ng Ayungin Shoal ang dalawang resupply vessel at naghatid ng mga pagkain, gamit at iba pang supply sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Batay sa ikalawang tweet ni Powell, alas tres trenta ng hapon ay nakalayo na sa Ayungin ang resupply mission at pabalik na sa Palawan. Pero hinabol pa rin ng maritime militia vessels. Ang isang araw, ginikitgit ang B R P Cabra at Sindangan ng P C G kahit ilang metro lang ang layo. Para sa security expert na si Powell at kay Senate President Juan Miguel Zubiri, dangerous maneuvers ang ginawa ng China. Sinusubukan pa naming hingan ng pahayag ang China pero wala pa silang tugon. Dati pa nila pinaninindigang bahagi ng teritoryo nila ang buong South China Sea kasama ang West Philippine Sea, kahit batay sa twenty sixteen ruling ng Permanent Court of Arbitration na ipinanalo ng Pilipinas, yan ay mali at walang basehan. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales ang inyong saksi.
Naglabas ng show cause order ang L T O Region seven laban sa taxi driver at rider na nagsuntukan sa Lapu-Lapu City. Sa Mactan Cebu International Airport naman, nag-emergency landing ang isang Cessna aircraft. Ating saksiyan.
Ilang minuto lang matapos mag-take off mula sa Mactan Air Base, nag-emergency landing ang Cessna aircraft ng Philippine Air Force sa Mactan Cebu International Airport. Batay sa investigasyon, papunta sanang Samar ang eroplano nang makaranas ito ng engine fire. Ligtas naman ang piloto at ang lima pang crew. Pero dahil sa insidente, tatlong oras isinara ang runway na nakaapekto sa ilang flights. Back to normal na naman ang operasyon doon.
Iniimbestigahan na ng Philippine Air Force ang insidente. Sa Lapu-Lapu City, nagsalita na rin ang taxi driver na nasangkot sa suntukan sa isang habal-habal rider sa gitna ng kalsada kamakailan. Kung kahapon, sabi ng rider,
Naghunong na ko ana. Lihay na siya sa motor iya gyud kong gi igo nga to motor nasabod ang akong kamot.
sabi naman ng taxi driver, ang motorsiklo ang sumagi sa kanyang taxi.
Gi ingnon nga pagawason ko niya kay para mapiti kuno ko ngano kunong iyaha kong uh, atoa siyang igon. Amo to nga dito pag iya kong gihagit dito sad ko na kuan nanginit mo tong ako siyang gigawas.
Pero nagkaayos na raw sila at nag-selfie pa. Nangako rin daw ang rider na siya ang magbabayad ng penalty matapos maisyuhan ng citation tickets. Ayon sa L T O Region seven, alarming ang nangyari at nagpalabas na rin sila ng show cause order laban sa dalawang motorista. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Nakakulong ngayon ang drag performer na si Pura Luka Vega na may tunay na pangalang Amadeus Fernando Pagente. Ang kanyang kaso, paglabag sa immoral doctrines, obscene publications and exhibitions and indecent shows na isinampa ng isang grupo sa Maynila. Kaugnay yan sa tila remix version ng dasal na Ama Namin kung saan nakabihis Nazareno siya. seventy-two thousand pesos ang itinakdang piyansa para sa kaso. Nahaharap din siya sa tatlong kaparehong kaso sa Quezon City. Batid daw ni Pagente ang kaso laban sa kanya pero nagulat pa rin siya sa paglabas ng warrant of arrest at hindi raw niya natanggap ang subpoena. Gayunman, pinaninindigan ni Pagente ang kanyang ginawa.
My intention was never to mock. Um, I also would, would not like to invalidate their feelings. If they feel hurt or they feel offended, it's their right to feel to feel such.
Pasok ang Gilas Pilipinas sa finals ng men's basketball ng nineteenth Asian Games matapos matalo ang host country na China. Umabot pa ng eighteen points ang lamang ng China noong halftime. Pero nakahabol po ang Pilipinas hanggang sa unti-unting mabura ang lead ng China. Final score, seventy-five seventy-six. Nanguna si, o seventy-seven seventy-six. Nanguna si Justin Brownlee na naka thirty-three points. Makakaharap po ng Gilas ang koponan ng Jordan sa finals. At yan ang unang beses na makakatuntong ang Pilipinas sa finals ng men's basketball sa loob ng mahigit tatlong dekada. Sa boxing naman, qualified na sa twenty twenty-four Paris Olympics ang boksingerong si Eumir Marcial. Yan ay matapos siyang manakaw sa semifinals ang men's eighty kilogram division ang kalaban mula sa Syria. Dahil sa mga panalo ni Marcial at Gilas Pilipinas, sigurado na sila ng silver medal sa Asian Games.
Inusisa sa Senado ang kawalan umano ng aksyon ng D E N R sa paglabag ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa kanilang kasunduan. Gusto ngayon ng isang senador, silipin na rin pati ang iba pang grupo na umookupa sa ibang protected area. Saksi si Maki Pulido.
twenty nineteen pa lang, sabi ng D E N R, malinaw na ang mga paglabag ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I, partikular sa pagpapatira ng grupo sa lupang dapat ay pang-agrikultura lang. Pero hindi pa rin sinuspinde ng D E N R ang kasunduan nito at ng grupo para magamit ng huli ang lupa ng gobyerno. Kaya sa D E N R budget hearing, sinita ang kawalan ng aksyon ng kagawaran.
Kung umaksyon sa tamang paraan at degree ng mas timely yung regional office, baka nga po hindi gumrabe ng gumrabe yung ah, sitwasyon po doon.
That was the pandemic, the earthquake, and then Odette. I must admit that for humanitarian reason, parang naku- nakonsider ko po yun na na um, hindi ko recommend for cancellation.
Yung nabanggit niyo pong earthquake, actually, ayon sa aming pananaliksik, yun pa nga yung ginamit na dahilan, excuse, para hikayatin nung pinaka-leader ng S B S I yung libo-libong mga taong umakyat.
Personal na dineliver kagabi sa kampo ng S B S I sa Socorro, Surigao del Norte ang suspensyon ng kasunduan. Bukod sa bawal tirhan ng mahigit tatlong daang ektaryang sakop ng kasunduan, naglagay pa raw ng checkpoint at military style pa ang training ng security. Ngayon, pinaghahandaan na ng D E N R, D S W D at D I L G ang pabahay at kabuhayan ng mga paaalising miyembro ng S B S I. Pero libong ektarya pa ng protected area sa buong bansa ang pinapagamit din ng D E N R sa iba sa ilalim ng Protected Area Community-Based Resource Management Agreement. Sabi tuloy ng isang senador, eh baka dapat silipin na yan.
Baka there is a, there are budding uh, cult uh, being propagated within those areas. So, unahan na ninyo. Pasukin na ninyo, speaking na ninyo, you, you assert your rights, uh, your, your regulatory powers over those uh, areas para maunahan na natin sila.
Pero hindi lang mga posibleng kulto, kundi pagkasira ng mga idineklara pa namang protected area ang inaalala ng ilang senador. Pag-amin ng D E N R batay sa latest satellite imaging, may mga protected areas ng marami ng istruktura. Nang tanungin kung alin pa sa one hundred fourteen protected areas ang maayos at naaalagaan, tanging Tubbataha Reef at Underground River na parehong nasa Palawan ang nabanggit ng Environment Secretary.
Siguro naman, Ninoy Aquino Parks and Wildlife, nasa Quezon City yan. Dapat naman yan, walang tin...
Madam, Madam Chair, we do have an informal settlement problem inside.
Pati doon, nasa Metro Manila yan.
Yes, Madam Chair. Yes, Madam Chair.
Bakit naman hindi inalagaan ng D E N R? Nasa ilalim ng ilong at mata ng D E N R, tapos hindi pa ma-manage yun. Bakit naman ganun? Bakit ganun?
We are seeking the collaboration with N H A and with the D S U D in order for this to be already uh, addressed.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Tinanggal na ni Pangulong Bongbong Marcos ang price cap na ipinatutupad sa regular milled at well-milled na bigas. Pinangalanan din niya ang mga kumpanyang sangkot umano sa rice smuggling. Saksi, sina Cedric Castillo at Ian Cruz.
Sa pamamahagi ng nakumpiskang smuggled na bigas sa isang libong four-piece beneficiary sa Taguig, pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga inireklamo kaugnay sa pagpupusit ng bigas sa bansa.
Ang San Pedro Warehouse, ang Blue Sakura Agri-Grain Corporation, ang F S Ostia Rice Mill, ang Gold Rush Rice Mill ay kasalukuyang haharap sa patong-patong na mga kaso dahil sa kanilang mga ginagawa.
Kasama sila sa mga bodega ng bigas na niraid nitong Agosto at haharap sa mga reklamong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, Rice Tariffication Law at Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen.
Kayong mga smuggler, kayong mga hoarder at sindikato, tigilan na ninyo ang mga masama ninyong gawain.
Tinawagan namin pero di sumagot ang San Pedro Warehouse na siya ring may-ari ng Blue Sakura Agri-Grain Corporation. Nakausap namin ang F S Ostia Rice Mill pero walang malinaw na pahayag habang ayaw magbigay ng statement ng Gold Rush Rice Mill ng aming makausap. Inalis na rin ng Pangulo ang price cap sa bigas dahil bumaba na raw ang presyo nito at sasapat na ang supply ngayong tag-ani. Tutulong din daw ang Kamara para mahatiran ng bigas ang mga nangangailangan sa kanilang mga lugar.
Kung supply ang pagbabasihan, kumpiyansa raw ang Department of Agriculture na wala ng dahilan para sumipa pa ulit ang presyo ng bigas. Pero meron pa rin daw binabantayang demand, lalo ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan.
We are going to the holiday season. Uh, laging ganyan ang ating inaasahan. No? May, may tataas sa presyo. Ang ating uh, local production ay uh, mataas naman for October. Uh, and uh, same, same rate for, for no, uh, November and for the rest of the year. We can complement that again with the imports.
Sinangayunan naman ito ng isang grupo ng mga magsasaka, gayon din ang desisyong bawiin na ang price cap sa bigas.
Yung cap talaga is uh, nakatulong dahil uh, nakita natin dun sa world market and um, uh, bumaba, no? Nung nag-umpisa yung cap, yung harvest ng Pilipinas ay nag-umpisa na rin. And alam nila na hindi na in demand yung bigas nila.
Para sa G M A Integrated News, Cedric Castillo.
Ian Cruz ang inyong saksi.
Malalakas na hangin at alon ang naranasan sa bayan ng Santa Ana, Cagayan dahil sa bagyong Jenny. Dahil dyan, ilang residente ang nangamba na baka magka-storm surge. Pero ayon sa P D R R M O, wala namang storm surge at inaasahan raw na gaganda na ang panahon bukas. Nakaranas din ng mga pag-ulan sa Batanes.
Inanunsyo na ng COMELEC ang ilan sa mga barangay na nasa ilalim ng election areas of concern. Ang mga lugar na nasa red category at yellow category sa pagsaksi ni Tina Panganiban Perez.
Dahil sa insidenteng ito, dalawampu't isa o karamihan ng mga barangay sa Malabang, Lanao del Sur ang inilagay ng COMELEC sa red category para sa barangay S K elections. Ang Lanao del Sur ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, kung saan matatagpuan ang pinakamaraming barangay na nasa red category ang pinakamatinding babantayan ng COMELEC.
Yung occurrence ng politically motivated election-related incidents at yung iba't iba pang history ng declaration ng ating areas of concern, pati na rin po ng COMELEC control.
Sa Libon Albay naman, kung saan ilang kandidato ang pinatay, walong barangay ang nasa red category. Hindi kasing init ang sitwasyon sa mga nasa yellow category, pero kailangan pa rin daw bantayan. Isa na rito ang Barangay Sering sa Socorro, Surigao del Norte. Hindi kasama sa areas of concern ang kontrobersyal na Barangay Kapihan, kung saan nakabase ang Socorro Bayanihan Services na inaakusahan bilang kulto, pero naglagay ng COMELEC checkpoint doon. Ang Metro Manila naka-green, na ang ibig sabihin ay generally peaceful. Pwera na lang ang Barangay Bagong Silangan sa Quezon City kung saan mainit umano ang labanan ng mga kandidato.
Historically, pag palapit na tayo sa election, mas mag-i-intensify yung rivalry. When an area is declared under the red category, that could be the basis for placing an area under COMELEC control if the situation further intensifies.
Sa ngayon, ang Negros Oriental pa lang ang isa sa ilalim sa COMELEC control. Kapag ganito, dinaragdagan ang mga nagbabantay na puwersang panseguridad.
For areas under COMELEC control, there will be augmentation, and in the BARMM areas also, there will be augmentation.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Bago lumipad pa El Salvador para lumaban sa Miss Universe sa susunod na buwan,
Isang send-off ang binigay kay Michelle Dee ng kanyang Sparkle Family.
ayon kay G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, malaking bagay ito sa Artist Center ng Kapuso Network dahil si Michelle ang first Sparkle artist na lalaban sa Miss Universe. At pabaon nila sa kanya, words of encouragement at paalalang ipakita ang kanyang authentic self.
Ang kapwa naman niyang beauty queen at sparkle artist na si Maxine Medina, kinasal na sa kanyang non-showbiz partner na si Timmy Llana. Sa photos ng Miss Universe Philippines Creative and Events Director na si Jonas Gaffud, litaw ang ganda ni Maxine, suot ang kanyang elegant wedding gown. Bago sa saksi, kanselado bukas ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa Davao Occidental. At dahil po yan sa magnitude six point four na lindol kanina.
Inaatasan ng pamunuan ng mga paaralan na magsagawa ng inspeksyon sa mga gusali. Yan po ay para matiyak na ligtas ito para sa mga estudyante, guro at iba pang empleyado.
Lumakas pa ang bagyong Jenny habang tinatahak ang Batanes papuntang Taiwan.
Base po yan sa eleven p m Bulletin ng PAGASA.
Nakataas pa rin ang signal number three sa Batanes, signal number two sa northern portion ng Babuyan Islands, signal number one naman sa iba pang bahagi ng Babuyan Islands, northern portion ng Cagayan, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte.
Base sa forecast track ng PAGASA, inaasahang magla-landfall ang bagyong Jenny sa Taiwan bukas na umaga sa kalalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas na hapon o gabi. Bukod sa bagyo, palalakasin din ito ang habagat na magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Trending ang announcement ng solo projects ng global stars na sina Jennie ng Blackpink at Jungkook ng B T S.
Si Jennie maglalabas ng special single.
Yan ang You and Me na pinerform na rin ni Jennie sa kanilang Born Pink Tour. Ire-release yan officially sa Biyernes.
Sa November naman, ang release ng first solo album ni Jungkook na Golden. May labing isang tracks ang album na inspired anya sa Golden Moment si J K bilang Golden Maknae ng B T S at solo artist. Kasama rin sa album ang mga single ni J K na seven at three D.
Age doesn't matter, pati na sa extreme sports.
Nakatakdang maging record holder sa skydiving ang isang lola sa Amerika.
Iniwan ng one hundred four-year-old na si Dorothy Hoffner ang kanyang walker para sumabak sa tandem skydiving. Nag-enjoy daw siya sa experience at sa ganda ng tanawin.
Hinihintay na lang ni Dorothy ang certification bilang oldest skydiver sa Guinness World Record. Dating hawak yan ng hundred three-year-old na taga-Sweden. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Walumpu't dalawang araw na lang, Pasko na! Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.